Habang nagluluto ako, nanonood ako niyan ng mga balita. Either ang paborito ko si Ted Failon, yung partnership nila ni DJ Chacha. Gustong-gusto ko. Kahit hindi live, nanonood talaga ako ng replay. Kasi hindi bias ang programa nila. Tapos, habang nagba-browse ako, sabay-sabay kong nakita naka-live si Miss Maharlika, si Erwin Tulfo ang topic. Si Attorney Libayan, si Erwin Tulfo pa rin ang topic. Si Attorney Claire, si Erwin Tulfo pa rin ang topic. Si dating lawyer na si Attorney Causing, siya pa rin ang topic. Meron pa ako isang vlogger na si Aratilis Badong, siya din ang topic. Marami akong sinubscribe na mga na nag-live na puro Erwin Tulfo ang topic. Kaya sabi ko, kawawa naman 'to si Erwin Tulfo, bugbog sarado. Actually, hindi siya kawawa kasi nangloko siya ng mga tao, lalo na sa Amerika. O, eto, oh. Panoorin natin.
Eh, Diyos ko po, sabi, may karapatan pa ba yan tumakbo bilang senador, bilang mataas na opisyal ng bayan natin? Walang kredibilidad, walang integridad. Kung pagiging TNT ko ho, kung pagiging undocumented alien ko po, eh bawal po ako magsilbi. Bawal na po ako magtrabaho sa ating bayan na yung ginawa ko lang naman ho yun para mapakain yung mga anak ko, para maitawid yung mga anak ko sa paghihirap. Eh kung kasalanan ho yun sa tingin ho ninyo, then guilty po ako. Pero ito lang ho masasabi ko, wala po akong nilabag na batas
Meron. Meron siyang nilabag na batas.
dito sa ating bayan. Wala po akong nilokong tao ni isang Pilipino. Maging sa
Meron siyang niloko kasi alam naman niya na hindi siya si Erich. Bakit siya gumagamit ng Erich na hindi naman talaga siya si Erich? Alam naman niya 'yan. Hindi naman siya pumunta sa Amerika na 0 years old o 0 year old. May ano na siya, May kumpletong pag-iisip na siya. I mean, matured enough na nagpunta siya sa Amerika tapos sasabihin mo wala kang niloko, meron kang niloko.
Amerika nung nandoon po ako, wala po akong inistapa, wala po akong iniscam ng mga Pilipino, maging ng mga Amerikano.
Amerikano meron dahil nilabag mo din yung batas nila doon. Ginamit mo yung Erich na pangalan na hindi naman sa'yo. May pananagutan ka pa rin, may nagawa ka pa ring mali sa batas ng Amerika dahil niloko mo sila, dinaya mo sila para lang makakuha ka ng citizenship mo.
Wala po akong niloko. Yung nire-remit ko ho na pera dito ay galing po sa pagod at pawis ko by Aljo.
Naku po, nagmakaawa na, nanghingi na ng ano 'to, simpatya ang kanyang gustong makuha dito dahil napunta na tayo sa remittance. Na kumbaga hero siya kasi nagre-remittance siya at nakakatulong yung remittance sa bansang Pilipinas.
Yan ho ang totoo. Kaya hindi po ako nahihiya. Eh bakit mo tinago for 20 years? Hindi po ipinangangalandakan ha, ng mga ika nga, mga undocumented alien, ng mga
Stress si Erwin Tulfo, oh, lumalim ang mata. Ikaw ba naman i-topic ka ng mga vlogger ng sabay-sabay, di ka ma-stress?
TNT. Pero hindi ko rin ikinahihiya by Aljo na once upon a time nag-TNT ako. Na once upon a time illegal alien ako. Once upon a time nagtrabaho ako na undocumented. Mabuti nga ho kayo ngayon, swerte na. Meron na po marami ng bansa na pagpipilian, hindi lang Amerika. Meron pupunta ng Dubai, pupunta ng Thailand, ng Singapore, ng Hong Kong.
Simpatya ang gusto niya dito. Kasi nagbabanggit na siya ng mga iba't ibang mga bansa na pwedeng maging choices ng mga tao sa kanyang panahon noon, para bang kawawang-kawawa siya dahil wala siyang mapagpilian.
Tapos hinaharang niya sa immigration. I can relate by Aljo kasi isa ako na ganon na undocumented OFW.
Kinukuha niya yung damdamin ng mga tao. Kasi kahit kasi siya nag-top 1 sa survey sa senatorial, ngayon na naglabasan ang kanyang mga kumbaga issue, meron din ito kaba ngayon sa kanyang kandidatura.
Kaya nga naintindihan ko ho yun. Yung mga pinapauwi, yung mga nahuhuli doon, pinapauwi. I feel them, I can feel them.
Ngayon dahil tatakbo ka, feel mo sila. Pero once na makaupo ka na sa Senado, wala na yung feel na yan, wala na yung feeling na yan. Wala na, dahil nasa posisyon na kayo eh. Oh, 3 years ka ba naman uupo sa House of Senate. Wala na, hindi mo na maramdaman yung nararamdaman ng mga mahihirap dahil nailuklok ka na. Kaya tayong mga boboto, maging wais na, tama na yung pagbebenta natin ng mga boto. Gawin na natin ang tama.
Yung kanilang lungkot, sama na loob, wala nang trabaho.
Hmm.
Eh yun lang ho yun. Sasabihin nyo, walang credibility na itong tao na ito, wala nang integridad. Paano ho magiging walang integridad? So, kung ang isang dating TNT, isang dating nagtrabaho na walang papel sa abroad, ay pag umuwi dito, wala na pong integridad, hindi na po siya pwede magsilbi sa bayan. Eh, you tell me, bawal
Oo.
Magsilbi? Anong klaseng pagsilbi? Eh, lahat naman ng ginagawa ninyo, eh, galing din naman sa kaban ng bayan yung binigay ninyong tulong. Kahit nga yung AKAP, inaakusa na ikaw daw ang author nun, ikaw nagpauso.
na ba yon?
Eh.
Hindi ka na pwede magsilbi. Wala naman ako nilabag na batas doon. Ibig sabihin,
Walang masabi yung kanyang partner diyan sa station, ah.
hindi po ako nag-scam ng mga Pilipino-Amerikano, hindi po ako nagnakaw doon. Hindi pa ako nagnakaw sa gobyerno ng
Hindi yan ang usapan ng pagnakaw, hindi rin ang usapan ang pag-scam. Ang usapan, hindi ka naging honest sa pagkatao mo wala kang pinagkaiba kay Alice Guo.
Amerika. Ang ginawa ko lang po ay magtrabaho. Lalong wala po akong kaso rito. Wala po akong
Galit ang kapatid mo kay Alice Guo na si Raffy Tulfo, eh ginawa mo rin pala. Paano yan ngayon? Paano nyo ipagtatanggol ang mga sarili ninyo na mga Tulfo na nagagalit-galitan kayo kay Alice Guo tapos gawain din naman ninyo?
kaso ni isa dito sa panluloko, pagnanakaw, wala po. Wala po akong in-scam na Pilipino.
At ikaw ay Pilipino.
Exactly.
Oh, yun lang ang nasabi ng partner niya.
Eh pagkatapos
<chuckles> Walang maidepensa, walang mai-adlib yung kanyang kasama dahil puro mali yung sinasabi nitong si Erwin Tulfo.
sasabihin, nanluloko. Ano niloko?
Meron kang niloko, yung batas ng Amerika, niloko mo ang mga otoridad.
Alam nyo ba, isa lang ito eh. Kaya binabanatan tayo dahil number one ho ako sa survey.
Hmm. Malakas eh.
Doon po sa mga tumitira na vlogger, mga basher, number one po ako since last year pa, June.
Yoon. Eh, number 1 ka pala, bakit ka kabado? Bakit kailangan todo paliwanag ka diyan sa programang Punto Asintado?
Sinabi ko na sa nanay ko, pero ang nanay ko po ay nalungkot.
Oo.
Nabubuhay pa yung nanay ko. Sabi niya, hindi nakakatuwa yan. Sabi ko, bakit?
Hmm.
Stress, oh, stress, malamlam yung mata.
Kasi anak, titirahin ka dyan pagdating sa eleksyon.
Huhubaran ka talaga diyan. Mm, totoo yan.
Ay, ito na nga ho, nagkatotoo na yung sinabi ng yumao kong ina.
Hmm.
Lahat po ng survey, Pulse Asia, SWS, Tangere, Lelo, lahat po, Octa Research.
Consistent eh.
Lahat po ng walo ho yata nagsusurvey, number 1 po ako.
Oh,
Eh,
Octa Research.
really?
ano ho ang gagawin
Oh, eh, bakit ka nagpapaliwanag kung ganyang number 1 ka sa mga survey ng 8 iba't ibang company, dapat confident ka na niyan. Dahil 8, hindi lang isa, dalawa, kundi 8 na research na ikaw ang nag-top 1. So you don't need to explain yourself.
natin? Pagkatapos may tumitira pa yan, dala-dalawa, sobra-sobra may, magkapatid pa.
Oh.
Eh, ano magagawa natin? Yun ho yung tingin ho ng tao eh. Ang dahilan siguro dyan, dahil tinatanong ako, bakit ka number 1? Eh siguro po yung performance.
Nagmamanifest.
Oh, ayan. Sila na ang nagbuhat ng sariling bangko nila.
Wala pa po kami sa gobyerno, hindi pa po ako congressman.
Oh.
Si
Oo. Hayaan niyo ang tao ang magsabi sa mga ginawa ninyo, hindi na nanggagaling sa inyo.
Raffy ay hindi pa rin senador.
Tumutulong
Tumutulong na
Ba't mo
na.
po kami.
Yun.
oh, damay na damay-damay ba 'to? Pati ba ang kapatid mo kailangan mo rin idepensa?
Tumbok na.
Ikukumpara po kami sa ilang mga opisyal politiko ng mga kababayan natin. Lumapit po kami kay ganun, sir. Wala pong binigay.
Oh.
Ang binigay, pampalibing, nagbigay lang po ng 100.
Ay
Ayun.
Lumapit
naku, ewan na lang. Ewan ko lang kung totoo 'yan.
po kami kay ganun. Ang binigay po ay 50 pesos pampalibing. Kaya dito po kami lumalapit. Hindi pa po kami dyan mga opisyal ng gobyerno. Lahat po kami kay Ramon, kay Ben, kay Raffy, ako.
Talaga? Damay-damay ba 'to?
Nakita ho siguro ng mga tao. Siguro
Eh, si kapatid mong Raffy Tulfo hanggang rekomenda din lang naman siya 'pag hindi viral. Isa ho ako sa lumapit kay Raffy Tulfo, hindi niya inere yung sa programa niya kasi hindi viral. Dati paborito ko ito siya panoorin kasi hindi ako naboboryong sa kanyang mga, sa kanyang mga analysis. Pero ngayon naiinis na ako, parang nakakalabas tulili na, sobra-sobra na. So nakakawala ng gana itong mga 'to. Kaya kayo, be wise sa inyong ilalagay sa balota.
hindi naman ho na kami napahiya. E tingnan nyo naman ho, tuloy-tuloy yung paglapit sa kanya pagtulong. Ganon din ho ako. Araw
Ay naku, speaking of pagtulong ha, hindi lahat ng itinutulong ni Raffy Tulfo ay galing sa bulsa niya. Madami ang mga nagdo-donate na mga OFW. Alam niyo kung bakit? Meron akong in-interview dito na nasa California, kung di ako nagkakamali, o nasa North Carolina, na isang engineer na nagbigay ng $700 US sa programa ni Raffy Tulfo. Bakit? Napanood ba natin kung saan napunta yung $700 US?
Meron ba tayong napanood na itong $700 US ay galing to sa isang engineer na Filipino na nagtatrabaho sa US? Do hindi nag-demand yung nag-donate, pero siyempre alam na this. Na hindi nga na-flex yung channel ng isang OFW na yan na nagbigay ng 700,000. Hindi naman nag-demand na i-flex siya, pero di ba common sense naman yun? Nagbigay sa kanya ng $700 US dollar, so kahit man lang ma-shout out na ayan, i-subscribe itong channel ni ganito kasi nagbigay sa atin ng $700 US dollar, malaki ang mapupuntahan nito, maraming matutulungan. Wala, walang ganon. Walang ganon. So, isa sa na-interview ko dito na nasa Kalingap ang aking naging guest at nagpadala ng $700 US dollar. So, isa iyan sa patunay na hindi lahat ng mga pinagmamalaki yung tulong ay galing sa mga bulsa nyo, kundi galing sa mga OFW, sa daming donations ng mga OFW.
Dito sa Mother Ignacia, may mga tao ho dyan, humihingi ho ng tulong. Hindi ho namin tinatanggihan. We are different from other politicians because we walk the talk.
Talaga?
Hindi rhetorics.
Ginagawa po namin kung ano sinabi namin, ginagawa po namin. Huwag niyo ho kaming gayahin sa iba dyan. Mamaya na, bukas na yan. Sir, kailangan ho ng ganito.
Na si Raffy Tulfo ganyan.
Sa
Hanggang rekomenda-rekomenda lang, pabibit-bitin ka ng papel, ipasa mo sa ganito, recommendation lang, hindi naman talaga yung pupuntahan niya. Nagpapadala siya ng mga reporter kung viral, pero kung wala, hanggang rekomendasyon lang.
amin po kasi, pag may
Meron ako isang OFW na na-interview na inabuso siya ng kanyang stepfather, isang OFW sa Dubai, at ang kanyang anak ay ganun din, the same person ang nag-abuso, hindi nag-viral, hindi nila inere. Yun, binigyan lang siya ng recommendation na dalhin ito sa ganito, dalhin, yun pa rin ang nagtrabaho, yun pa rin ang gumawa, yung OFW na na-interview ko from Dubai.
nangangailangan, ibigay mo na kung kaya mong ibigay ngayong araw.
Action agad.
Yan po yung ginawa ko sa DSWD, yung pamimigay ng AX dati ng
Oo, ayan, yung AKAP yan. Yung AKAP yan na DSWD na sinasabi mo, ikaw ang author ng AKAP. Kaya namumulubi ngayon yung iba kasi inano nyo, sinanay nyo sa mga ayuda-ayuda.
Kaya ayan na, paano na yan ngayon? Paano sa ang daming binibigay sa'yo ni Tambaluslos na mga pera kaya inano mo sa AKAP. Ngayon ang AKAP, ayaw na ang mga AKAP beneficiary, ayaw na magsipagtrabaho.
DSWD.
Hmm.
Dati abutin ka ng isang linggo.
Hmm.
Pabalik-balik yung pobre.
Hmm.
Pambayad niya sa ospital. Nung naging secretary po ako, sabi ko, sapat na yung hospital bill at saka indigency, ibigay mo na.
Hmm.
Binibigay. Ako ho nagpaumpisa
Siyempre natural na ibigay dahil sa ang perang pinamimigay, ang minamando mo sa iyong mga tauhan na ibigay na yan, galing kasi yan sa kaban ng bayan, taxes ng mga Pilipino yan.
ho niyan. Bakit mo pa pagbababalikin yung tao? Ngayon, kaya nga, nauso din po yung sinasabing tool for justice. Pag meron po lumapit sa amin, hindi na po kami mag-atubili.
Hmm.
Sasamahan namin yung tao na yun kung sino ay nirereklamo niya.
Hindi. Anong sasamahan namin? Sasamahan ng inyong mga reporter pero 'pag viral lang, 'pag viral ha, 'pag hindi viral, hindi.
Haharapin namin, kukumprontahin namin.
Hmm.
O siguro, eh kasi pag pumunta siya sa pulis, pumunta siya sa korte, napakahaba.
Wala mangyari. Hmm.
Eh kami ho, diretso.
Hmm, diretso rekomendasyon.
Eh siguro,
Pero hindi rin inaaksiyunan. Hindi rin inaaksiyunan kasi, hindi nga viral.
hindi ho kaya because of that. Dahil nakakita sila ng tulong, ayuda dyan mismo, ora mismo na ayuda from Ramon, from Ben, from Raffy, from myself. Siguro nakikita ho nila.
Talaga? Oh, tingnan natin sa eleksyon.
Eh tapos ngayon sasabihin ho ninyo,
Tingnan natin sa eleksyon kung epektibo pa 'yan.
nanloko, nanlinlang. Ano ho nilinlang?
Hmm.
What did I do? What did we do?
Alam niyo itong episode na 'to, ano 'to, eh, isang strategy ito ni Erwin Tulfo para kaawaan siya ng mga botante. Para kumbaga, kunyari ano siya diyan, aping-api siya. Kaya ganito ang kanyang estilo ng pananalita ngayon, parang nanghihingi ng simpatya o kinukuha ang mga loob niyo na hindi siya bumaba o bumagsak sa survey kasi alam niya na 8 company ay top 1 siya. So tingnan natin sa susunod na survey.
May ginawa ho ba kaming masama? Nagnakaw ho ba kami? Did we steal from the government?
Yes, nagnakaw po ng identity ni Erich Sylvester.
Did we cheat? Did we scam? Inistapa ba
Cheat? Yes, nag-cheat din po kayo. Ilan bang asawa mo, <laughs> Erwin Tulfo? 'Di ba? 4? 10 ang anak sa 4? So, nag-cheat ka pa rin.
namin yung mga kababayan ho natin? Hindi po. The money that you're seeing na binibigay ko po dito galing po sa akin. Ito po yung mga napag-ipunan ko sa Amerika. Ininvest ko po sa negosyo nung dumating po ako noong 1996.
Hmm.
Hindi yan galing sa AKAP?
Hindi ba yan galing sa pondo ng bayan, yung AKAP program?
Income po ito. I have a business. Ayan po yan.
Really?
Yung iba po na pinamimigay ho namin,
Oh, dapat pala kung pinagmamalaki ninyong magkakapatid na galing sa business o sa sarili ninyong pera ang mga itinutulong ninyo sa mga mahihirap, bakit kailangan niyo pa pumasok sa politika? Pwede naman tumulong, di ba? Ito rin ang question ko kay Manny Pacquiao. Kung galing sa puso ang pagtulong ninyo, bakit kailangan niyo pa pumasok sa politika? Pwede naman tumulong na hindi kayo nasa politika, di ba? Kung talagang pagtulong ang intensyon niyo. Pero kung hindi, dahil ang intensyon niyo ay power, position, at fame, ngayon gagamitin niyo ang politika at yung kaban ng bayan, doon kayo kukuha ng mga ipinapantulong. Ibinabalik-balik niyo lang, galing din yan sa kaban ng bayan o galing din yan sa taxes ng mga Pilipino. Kaya alam na namin yan, huwag na tayong magpauto o yung mga boboto dyan, alam na.
itong hawak-hawak ko po ito. Galing po ito sa mga sponsor. Hindi ko po
Ayan pa. O hindi pala galing sa bulsa mo, galing pala sa sponsor eh.
binubulsa. Dahil ang turo po sa magulang ng magulang namin, yung ibibigay mo na yan, ibabalik ng Diyos 10 times more. Kaya ito ho, mga bayad ng sponsor, ibinibigay ko ho sa taong bayan.
Talaga. Dapat kasi, pag sponsor kasi hindi yan para sa'yo, para talaga sa taong bayan yan.
Now, what's
Kasi tingnan mo ako dito, ini-sponsoran tong channel ko. Ako pa nga ang nag-aabuno, more than half ang inaabuno ko galing sa sponsor. Ang iba, dinadagdagan ko ng sobra-sobra pa. Alam yan ng mga supporter ko.
wrong with that? Sasabihin nyo, manluloko, manlilinlang, mga sinungaling. Ano ang kasinungalingan ho doon? Di ho ba?
Nagsinungaling ka talaga <laughs> dahil bakit mo itinago ang pangalan mo kay Erich na Erwin ka? Yung pagsisinungaling mo sa Estados Unidos ay isang uri ng panlilinlang o panloloko sa kapwa mo tao.
Eh yung ilan nga ho dyan, ilang vlogger ho dyan. Salita ng salita, tira ng tira sa gobyerno, lalo na po yung isa dyan sa Amerika na babae.
Si Maharlika na yan. Maharlika, ikaw na yan.
Nakapangasawa siguro ng mayaman na AFAM.
AFAM.
Napakaswerte mo, Ineng.
Bira ng bira eh.
Napakaswerte mo. Mamahalin pa yung mga antipara mo.
Oo, oo, ayan.
Oh,
Maharlika, Miss Maharlika, alam na this, ikaw yan.
Diyos ko po. Dapat magpasalamat ka na sa Panginoon Diyos na mayaman ang AFAM mo.
Oh.
Hindi ka kailangan magbanat ng buto.
<chuckles>
Daldal ka ng daldal, comment ka ng comment, mga polvoronic, mga ahas na puti. Why don't you come home?
<laughs>
Tama.
Natawa ako sa mga ahas na puti. Puting ahas, mga ahas na puti, oh, 'di ba? <laughs> Ay naku, Miss Maharlika, bakit mo kasi pinauso yung mga ahas na puti o puting ahas?
Ma.
Why don't you come home and help this country?
Mag-suggest. Tama.
Kung talagang may malasakit ka sa bayan mo, umuwi ka rito, ibenta mo or i-donate mo yung kayamanan mo na galing sa AFAM mo na Amerikano,
Tumulong na lang.
<chuckles>
ibigay mo sa mga mahihirap dito. Kasi nagko-complain ka eh. Di ba? Bakit hindi ka umuwi dito? And then you do the fight, you do the battle.
Ay, hindi niya magawa yan. Takot yan sa Pilipinas pag gumawa ng kung ano-anong katarataduhan comment.
Eh, kasi comment siya ng comment. Or ma'am, baka po pwede ma'am sa 2020, ikaw kaya tumakbo ng pagkapangulo.
Eh, sa Amerika siya eh. Iyan. Ikaw na lang kaya.
You run as president po of the republic.
Okay, speaker.
Or yung isa yung or correct, gusto niyo ho tumakbo kay senador or congressman, kayo ho mag-speaker. Yung isa naman ho dyan na dating TV personality sa Davao na may kasong estafa.
Oh.
Sir,
Ayan, si Jay Sonza na 'to. Mga kilala ko yung mga binabanggit puro sinusubaybayan ko, eh, si Mr. Jay Sonza.
kung gusto mong makatulong, eh tumigil ka na lang ho, imbis na mag-criticize ka, dapat constructive criticism. And you know that. Dapat meron kang opinion or idea na ito ang dapat gawin.
Ebidensya.
Hindi yung tira ng tira.
Mhm.
Kasi alam niyo ho bayan, itong mga vlogger ito, vlogger din ho ako. The more na marami kang, lalo na itong mga kulukoy na ito, na fake news, pinabasa po ng mga tao yung fake news. Mas gusto ng mga tao yung mga chismis. Tumataas po yung kanilang viewership. At pag mataas ang viewership mo by
<chuckles>
Monetize yan.
monetize, maraming pera. Ito po yung sa Amerika na babae na nakasalamin na malaki na parang teleskopyo.
Ewan ko ba kung
<chuckles> Miss Maharlika.
Ay, daang libong dolyar po ang
influence.
Miss Maharlika, ikaw lang ang naka-telescope.
Sus!
kinikita niya.
Ganun ba? Sus, porbida eh.
Tingnan mo yung follower niya sa Facebook.
Miss M!
O yung isa naman na nakalaya sa kulungan dahil sa estafa, yung TV personality, kumikita rin siguro na malaki, kumikita na malaki dahil maraming views, pero kahit na fake news.
Oh.
O meron pa dyan yung abogado, tira ng tira, tinitira
Yan. Si Attorney Libayan na 'to, si Attorney Libayan.
yung kuya ko, pati ako tinitira. Attorney, bakit hindi mo na lang tulungan yung biyenan mo dyan sa Cordillera?
<laughs>
Mag-open ka kaya ng opisina mo na pro bono, na libre. Dahil marami po tayo mga kababayan dito sa labas ng opisina ko, humihingi ng tulong, ng legal advice, wala
Attorney Libayan, beke naman.
pumapuntahan. Bakit hindi po, yung iba galing pa po sa Cordillera, bakit hindi po ninyo tulungan? Kasi hindi na rin po kaya ng PAO natin, ng Public Attorney Office, na tulungan sa dami po niyan. Bakit hindi po kayo mag-volunteer?
Hmm.
Kaysa daldal kayo ng daldal dyan, hindi na kayo nakatulong. What I am telling, ladies and gentlemen, telling these people, kayo ho na nakikinig, Nasa sa inyo po yung pagpasya. Hindi ko po ipaubaya sa ilang vlogger, hindi ko po ipaubaya sa mga
Oh, ayan nangangampanya na, <chuckles> ito na 'yon. Sabi natin, sabi ko na nga ba, eh, itong purpose ng kanyang episode ngayon ay para manghingi ng awa sa mga botante, lalo na dun sa mga kababayan nating mahirap na ayudahan lang ng isang kilong bigas, dalawang sardinas. Iboboto na nila, gano'n, gano'n kasimple ang kaligayahan ng mga Pilipino.
bayarang basher, mga troll, ang desisyon kung kailangan ba magsilbi ng isang senador na galing po sa pagti-TNT, na galing po na dati po undocumented alien, na illegal ika nga OFW.
Yan.
Pero ipaubaya ko po ito sa sambayanan. Because ang sambayanan po at the end of the day will decide sa Mayo, sa darating po na Mayo. Ngayon, kung sasabihin ng COMELEC, Erwin, ayaw namin, then so be it.
Hmm.
Ngayon, pagdating sa May 12, hindi na po ba tayo makapag-antay? Ilang buwan na lamang, January, February, March, April, May, 4 na buwan na lang po. Kung ayaw niyo sa mga Tulfo, di wag ho ninyo iboto si Erwin Tulfo, wag
Ayan guys, sa kanya na mismo nanggaling, kung ayaw niyo sa kanila, 'wag daw iboto. Ayan mag-isip-isip na tayo.
niyo iboto si Ben Tulfo. Iboto niyo ho yung dyan, yung mga magagaling dyan. Yung mga veterano na dyan. Yung mga galing sa Congress ngayon, magsisenador. Yung mga matatanda na dyan. Oh, banat ng banat, wala nang ginawa kundi tumira. Pero pagkatapos pa ng eleksyon, do you hear them?
Hindi.
Oh, nakakatulong ba?
Hmm.
Ewan ko.
Huwag na ho tayo maglokohan.
Ano ba ang naitulong ng mga ito na galing mismo talaga sa bulsa nila?
Eh,
Kasi kung talagang gusto niyong tumulong, hindi niyo na nga kailangan sumali pa sa pulitiko. Puwede kayong tumulong labas sa pulitiko.
niloloko lang ho ninyo ang taong bayan. Magaling lang kayo pag mag-i-eleksyon. Labas ng pera, tulong dito, tulong doon. Putragis. Pardon my French, bye.
Kayo na 'yan. Gano'n na 'yan, kasama na kayo diyan.
Okey lang yan kung Bira.
Pero, you know, nakakasama na loob eh. Samantala ho kami, trabaho ng trabaho, at marami din naman dyan mga mambabatas. Matapos ang eleksyon, tulong ng tulong. Hindi lang ho napapublicize. Pero yung ilan dyan, banat ng banat, anak ng baka. Tapos ito mga vlogger na ito, bakit hindi ninyo banatan yung ilan dyan na mga corrupt talaga, na hindi nila alam kung saan nila dinala yung budget nila? Bakit hindi po yun ang tanungin ho ninyo?
Oo.
Bakit ho ako? Sasabihin nyo ngayon, walang kredibilidad.
Hmm.
Marami ho dyan na walang kredibilidad ah.
Naku, sinabi mo.
Di pag sinabi nyo walang kredibilidad, wala na ho. Huwag na ho tayo magboto ng senador, huwag na tayo magboto ng congressman, huwag na ho tayo magboto.
Dahil kung kredibilidad man lang, marami nga ako lang dyan na tumatakbo, may kasong kriminal eh.
Sus!
Oh, Sus Mariosep.
Ang dami. <laughs> Nagnakaw talaga ng pera, eh. <laughs> Wala 'no.
Para matapos na ho ang lahat na ito, wala ho akong ginawang masama.
Hmm.
Nagtungo po ako sa Amerika para pakainin
Ay naku, ewan sa inyo. Basta mag-isip-isip na tayo kung kailangan ba itong iboto na mga magkakapatid na ito o iblangko na lang kung wala kayong mapipili na ibang mga kandidato kaysa boboto tayo, mabubudol na naman ulit tayo sa puro pangako na napapako. So yun lamang po guys, maraming salamat sa inyong lahat and I'll see you again on our next video. Bye for now.